Ngayong International Women's Day, silipin natin ang ilang mga hamon na patuloy na kinakaharap ng mga kababaihan, lalo na pagdating sa pantay na oportunidad at karapatan. Panoorin po natin ito.
Sa pagdiriwang ng Philippine National Women's Month, ating tuklasin kung paano isinusulong ang pantay na access sa mga resources, edukasyon, karapatan at oportunidad para sa mga kababaihan at pagkakapantay-pantay sa lipunan. Ang tema ng kampanya ng International Women's Day ngayong March eight, twenty twenty-four ay hashtag Inspire Inclusion, habang ang opisyal na tema ng pagdiriwang ng U N sa araw na ito ay Invest in Women, Accelerate Progress. Isa sa mga pinakamalaking alalahanin tungkol sa pagkakapantay-pantay ng kababaihan at kalalakihan ay ang rate ng gender parity o pantay na representasyon sa iba't ibang aspekto at larangan. Ayon sa World Economic Forum's Global Gender Gap Report para sa taong twenty twenty-three, kakailanganin pa ng isang daan at tatlumput isang taon o one hundred thirty-one years upang makamit ang gender parity. Ayon naman sa pinakabagong World Economic Forum Global Gender Gap Index Report o G G R, sa usapin ng gender equality ay nagkaroon ng kaunting pag-unlad ang Pilipinas mula sa ikalabing siyam na pwesto papunta sa ikalabing anim na pwesto sa isang daan at apatnapu't anim na bansa. Ayon sa isang pag-aaral ng Philippine Institute for Development Studies noong twenty twenty-two, ang mga kababaihan ay kumikita ng eighteen point four percent na mas mababa kaysa sa mga kalalakihan sa mga trabahong digital, habang sa sektor ng agrikultura, para sa bawat piso na kinikita ng lalaking manggagawa, ang kinikita lamang ng isang babae sa parehong trabaho ay siyamnapu't dalawang sentimo. Bukod sa hindi pagkakapantay-pantay sa sahod at trabaho, ay patuloy rin ang pagtaas ng kaso ng mga pananakit at pang-aabuso. Sa isang bansa na naghahangad ng pagbabago at pagkakapantay-pantay sa lipunan, ay patuloy ang pagkakaroon ng kakulangan sa pagkilala sa kontribusyon at karapatan ng mga kababaihan. Naway ang araw at buwan na ito, pati na ang kaliwa't kanang mga proyekto para isulong ang karapatan ng kababaihan ay magsilbing isang tawag ng pagkilos para sa ating lahat. Para ipakita natin sa kanila na ang pagiging babae o ang kanilang kasarian ay hindi dahilan para sila ay mapag-iwanan sa ating lipunan. Katuwang ng iba't ibang sangay ng pamahalaan at lipunan, sama-sama nating simulan ang daan tungo sa isang mas pantay na pagtrato para sa mga kababaihan.